Ito hinantay ko na mag 12 AM dahil birthday ko na at hinahantay ko kung sino o na magbabati sa akin o kung sino nag-aabang na batiin ako, pero umasa lang pala ako. Naisipan ko dito mag-open ng ML dahil umaasa lang naman ako na kahit kaibigan ko batiin lang ako ng happy birthday, pero wala, pero ayos lang sa akin. At hindi ko inaasahan na lahat pala sila ay naglalaro ng ML, hindi lamang ako nila sinali, at parang nasaktan ako dito dahil kahit si Ella ay hindi niya naisip na batiin ako ng happy birthday kahit magkakaroon na kami ng anak. At hindi ko dito inaasahan na bigla niya ako i-invite dito, hindi ko alam kung nakalimutan na ba niya na birthday ko o sadyang wala sila pakialam sa akin. At hindi ko siya dito matanggihan, ayoko na magtampo siya kaya pumasok na lang ako. At hindi ko inaasahan na mapapaiyak nila ako. Sabay-sabay nila ako dito binati ng happy birthday, yung akala mo na wala sila pakialam sa'yo, yun pala ganito plano nila. At dito isa-isa sila sa akin nagbigay ng message at si Ella na una. Aalagaan pa raw namin ang anak namin, may regalo na ako nakuha at yan na regalo ang walang makakapantay kundi ang anak natin Ella. At dito isa-isa na nag-message sa akin ang mga kaibigan ko at maraming salamat sa inyo dahil hindi nyo nakalimutan ang kaarawan ko at ginulat nyo pa ako. Lahat kayo pwede maging ninong at ninang sa anak namin ni Ella. Dito umalis na kami sa lobby at ang isa kong kaibigan bigla niya ako in-invite dito at hindi ko siya pwede tanggihan kaya pumasok ako at hindi ko inaasahan kahit siya hindi niya nakalimutan birthday ko. Maraming salamat sa inyo dahil tunay kayo na kaibigan kahit anong oras na nag-effort pa kayo sa akin. Maraming salamat sa inyo dahil andito palagi kayo sa akin, lalo na ikaw Ella dahil ikaw ang may plano nito.